Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Ja-Ja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte ngayong full moon. Magsisimula ng seven P M hanggang alas nuwebe. Pero ang gagawin natin na pampaswerte ay gagawin sa oras ng alas siyete ng gabi. Ngayong full moon, ito ang malakas na paggawa ng mga pampaswerte. Bilang pampaswerte para sa wallet, lumabas ka ng bahay at tumingin sa buwan sa full moon, bitbitin ang wallet, dapat nakikita mo ng buo ang buwan at buksan ang iyong wallet. Titigan ang buwan ng limang minuto at usalin habang nakatingin sa buwan at i-aksyon na para mong ipinakita sa buwan ang iyong wallet. Usalin ang mga katagang ito, magkakaroon ng pera ang wallet na ito bukas at magpakailanman. I-imagine mo na punong-puno ng pera ang wallet. Siksik, liglig at umaapaw na pera ang nasa wallet mo. At banggitin ang mga ito. Nararamdaman ko ang kayamanan ay dumadaloy tungo sa akin. Ang pera ay patungo sa akin. Makakatanggap ako ng maraming pera mula sa kalawakan. I am a money magnet. I have a money mindset. Gawin ito sa full moon ng oras ng alas siyete ng gabi. At asahan mo sa susunod na mga araw ay dadatnan ka ng mga di inaasahang pera. Kailangan mo i-visualize, i-imagine, dapat positibo ka at lubos ang iyong paniniwala sa mga pamamaraan na ito para gumana ang iyong pampaswerte na ginawa. At lagi pa rin tandaan na kailangan pa rin samahan ng sipag at tiyaga, magsumikap, kumilos, magtrabaho at dumiskarte sa buhay, laging manalangin sa Poong Maykapal at ugaliing magpasalamat sa lahat ng mga biyayang natatanggap, maliit man ito o malaki. Kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.